Ngayong araw, isang mainit na isyu ang muling umusbong sa pagitan ng Estados Unidos at China tungkol sa diumano'y pangongopya ng China sa sikat na fighter jet ng Amerika, ang F-22 Raptor. Sino nga ba ang hindi magiging interesado sa ganitong balita? Pero bago tayo lumalim, ano nga ba ang pinagmulan ng alitang ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng i-like ang video na ito. Malaking tulong po ito sa mga content creators tulad namin. Maraming salamat po. Noong Mayo 15, sa isang talumpati ni Pangulong Donald Trump sa Quote, inakusahan niya ang China na kinuha nila ang disenyo ng F-22, isang high-tech na limang henerasyong jet na ginagamit ng US Air Force. Ayon kay Trump, "Hindi ko alam kung alam ninyo, pero ang China ang nangopya nito. Kopya nila ang disenyo, pero hindi nila mabilis makopya ang mga makina o ibang teknolohiya." Kasabay ng paratang, inihayag niya ang balak ng Amerika na gumawa ng mas makabagong bersyon ng F-22 na tatawaging Super F-22 upang mapanatili ang kanilang kalamangan sa larangan ng militar. Hindi lang basta salita ang nagsilbing basehan ng mga akusasyong ito. Maraming ulat mula sa intelligence at mga eksperto ang nagsasabing may matibay na ebidensya na ginamit ng China ang mga nakaw na impormasyon para ma-develop ang kanilang sariling fifth generation fighter jet, ang J-20. Sinasabing ang J-20 ay hindi ganap na independent na proyekto, kundi resulta ng sistematikong pangongopya sa disenyo ng F-22 mula pa noong 1990s. Isa sa mga kilalang kaso ay ang pag-aresto kay Su Bing noong 2014. Siya ay isang Chinese hacker na bahagi ng grupo ng mga cyber attackers na pumasok sa mga kumpanyang Boeing at Lockheed Martin. Sa mga email niya, sinabi niyang ang mga impormasyong ito ang magpapabilis sa China na makahabol sa teknolohiya ng Amerika. Sa mga pag-aaral, napansin ang maraming pagkakatulad ng J-20 sa F-22, tulad ng hugis ng katawan, stealth features at flight control system. Halimbawa, parehong may kakayahan silang mag-supercruise, lumipad ng mabilis nang hindi gumagamit ng afterburner. Kapag ang F-22 ay may 6 na AIM-120 missiles, kaya naman ng J-20 na magdala ng 6 na PL-15 missiles na gawa mismo ng China. Simula pa noong 1990s, sinimulan ng China ang pag-aaral ng mga advanced fighter jets sa ilalim ng tinatawag nilang JXX Project o Project 718. Nakipagtulungan sila sa Russia para matutunan ang paggawa ng Su-27 fighter jets habang mahigpit nilang minomonitor ang mga unang test flights ng F-22.
Mula noong 2005, nang magsimulang gumamit ang Amerika ng F-22, pinag-aralan ito ng mabuti ng China, kabilang ang mga detalye gaya ng mga anggulo ng exhaust nozzle at mga control surface. Upang mapanatiling lihim ang proyekto, mahigpit ang seguridad sa loob ng China. Bawal ang mga institusyong pang-akademiko na mag-usisa tungkol sa J-20 at bawat test flight ay ginaganap sa oras at lugar na mahirap makita gamit ang mga satellite at radar ng Amerika. Pati ang mga kumpanyang gumagawa ng mga bahagi ay hindi alam ang kabuuang disenyo. Ginagawa ito para parang isang puzzle na hiwalay-hiwalay ang mga piraso. Ngunit paano nga ba nakaapekto ang ganitong uri ng teknolohikal na pagnanakaw sa balanse ng kapangyarihan sa mundo? Hanggang saan aabot ang kompetisyon sa teknolohiya ng dalawang makapangyarihang bansa? At ano ang magiging tugon ng Amerika sa hamong ito? Malinaw na mas komplikado ang usapin ng teknolohiya at seguridad kaysa sa nakikita natin sa ibabaw. Ang pag-usbong ng ganitong issue ay hindi lang tungkol sa makina at disenyo, kundi pati na rin sa intelihensya, cyber warfare at mga taktika sa likod ng eksena. Napansin rin ng marami na ginagamit ng China ang mga ito para manipulahin ang pananaw ng publiko. Dahil dito, ilang think tank sa kanluran at intelligence agencies ay nalito at nagkamali sa pagtataya sa tunay na sitwasyon. Sa likod ng mga palusot at disimulado, tahimik na lumilipad ang tunay na fifth generation fighter ng China, ang J-20. Marami ang nagtatanong kung paano hindi napansin ng Estados Unidos ang lawak ng proyektong J-20, lalo na't kitang-kita ang laki ng ambisyong ito. Ang sagot, alam ng Amerika ang proyekto pero hindi nila inasahan ang lalim ng teknolohiyang kinopya at bilis ng pag-unlad ng eroplano. Nang unang lumipad ito, matagal nang tumigil ang paggawa ng F-22 sa US, habang ang bagong F-35 ay patuloy pang sumasailalim sa technical fixes. Kaya tila nahuli sa bilis ang militar ng Amerika dahil sa lihim na paggalaw ng China at matalinong pangungopya base sa intelihensya. Kahit gaano pa kalihim at kopya ang disenyo ng F-22, naging hybrid ang J-20 na hindi rin ganap na nakamit ang inaasahang performance. Bagamat kahawig ng Raptor ang itsura nito at kasing bigat ng heavy bomber, ang galaw nito ay parang third generation fighter at halos katulad ng manual transmission na nangangailangan ng lakas para mapatakbo. Ang pagkakaroon ng canard wings sa ilong ng J-20 ay unang palatandaan ng kompromiso sa aerodynamics. Sa kabilang banda, ang F-22 ay gumagamit ng flight control system na likas na unstable, kaya't kailangan ng advanced computer para sa real-time na adjustments. Hindi ito na-replicate ng China, kaya naglagay sila ng canard wings bilang panatag na bahagi para makalipad ang eroplano. Bagaman nakalipad, nagdulot ito ng mga disadvantage. Ang canard wings ay nagiging reflector ng radar kaya nababawasan ang stealth capability ng J-20.
Nakakabawas din ito sa linaw ng paningin ng piloto, lalo na sa harap at itaas, na dahilan para hindi agad makalock ang PL-10 missiles sa mga target na nasa itaas. Sa low-speed dogfights, nahihirapan ang J-20 sa maneuverability, para bang gas tank na nagdadapo sa himpapawid, hindi mabilis lumiko o mag-accelerate kaya madaling matamaan. Ipinapahayag ng mga eksperto na hindi mapapalitan ng lakas ng makina ang limitasyon ng flight control. Ang F-22 ay may F-119 engine na may thrust-to-weight ratio na 11.5 at ang F-35 ay may F-135 na umaabot sa 19.5 tons ng thrust. Sa kabilang banda, gumagamit ang J-20 ng WS-10C turbofan engine na may 14 tons thrust na kulang para sa pangangailangan ng eroplano. Meron ngang inaasahang WS-15 Dream Engine na inaangkin ng China na kaya mag-produce ng 18 tons thrust, pero hanggang 2025, nasa matagal na testing pa ito at hindi pa nakakumpleto ng 1,000 flight hours nang walang malalaking pagkukumpuni at mas maiksi ang buhay kumpara sa training parts ng US F-16. Isang test pilot ng J-20 ang inamin sa isang CCTV interview na ang low-altitude maneuvering ng eroplano ay mas mahina pa kaysa J-10, isang third-generation fighter. Malinaw na hindi akma ang pagtawag sa J-20 bilang fifth-generation fighter. Kahit sa stealth capabilities, hindi rin ito ganap na nakaabot sa standard ng fifth generation. Ang radar cross-section ng F-22 ay halos 0.01 metro kwadrado na halos hindi matukoy sa radar, samantalang ang F-35 ay may 0.01 metro kwadrado, tinatawag na black hole stealth. Sa kabilang banda, ang J-20 ay nasa 0.15 hanggang 0.1 metro kwadrado, katulad ng maliit na sasakyang pangtransportasyon na may partial stealth lang. Ito ay dahil sa reflective canard wings, exposed air intakes, at mga gaps sa weapons bay doors. Bukod dito, mabilis ding nasisira ang stealth coating ng J-20 kaya kailangang madalas itong repaintan. Malinaw na ang J-20 ay disenyo upang ipakita ang imahe ng isang fifth-generation fighter, ngunit ang tunay nitong kakayahan ay hindi pa lubos na napatunayan sa labanan. Kasabay nito, lumabas ang isa pang modelo, ang J-35 o FC-31 na halos kopya rin ng F-35. Ang disenyo ng DSI air intake, mga kurba ng ilong, cockpit at tail nozzle ay halos kapareho ng orihinal, kaya maraming military enthusiasts ang nagulat at nagtanong kung tunay ba itong orihinal o simpleng kopya lamang.
Hindi rin compatible ang avionics ng J-22 sa sensor fusion at strike capabilities, kaya hindi ito kapantay ng F-35. Sa totoo lang, mas parang pang-display lang ang J-22 kopya ng F-35 na mababa ang specs. Kaya kahit kaya ng China kopyahin ang disenyo, hindi nila kaya gayahin ang proseso ng pag-improve na ginagawa sa Amerika. Sa US, malayang nagre-report ng problema ang mga piloto at engineer para agad maayos ang mga ito. Sa China naman, ang mga nag-uulat ng issue ay natatakot maparusahan kaya bihira silang magbigay ng feedback. Habang pareho silang gumagawa ng next-gen fighter jets, magkaiba ang estilo nila. Transparent ang US habang tahimik at palihim ang China. Pero sa huli, hindi lang bilis o ganda ng eroplano ang mahalaga, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang mag-adapt at mag-improve ng tuloy-tuloy. Sa tingin niyo ba kaya talagang makahabol ang China sa Amerika pagdating sa advanced fighter jets o may kulang pa talaga sila sa sistema? I-share ang iyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.